Isang mapagpalang okay pa sa alright mga kapatid, mga kaibigan, mga magulang, at uh, Merry Christmas and a Happy New Year sa ating lahat. At ating sineselebrate ang kaarawan ng ating Panginoon. At uh, pag-aaralan natin ngayon, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata dalawa, talata pito hanggang labing dalawa. Ang sabi po dito, nang mabatid ito, palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin. Pagkatapos sila ay pinapunta niya sa Bethlehem na ganito ang bilin. Hanapin ninyo mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan na ninyo siya, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya. Pagkarinig ng bilin ng hari, sila'y nagpatuloy sa paghahanap. Ang bituin na nanguna sa kanila mula pa sa silangan ay tumigil sa tapat na kinaroroonan ng bata. Ganun na lamang ang kanilang kagalakan na makita ang bituin. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina. Nagpatira pa sila at sinamba ang bata. Inihandog din nila sa kanya ang mga dala nilang ginto, insenso at mira. Nang papauwi na ang mga pantas, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag na silang bumalik kay Herodes, kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Yan. Praise the Lord. So ngayong uh, Christmas ay uso na naman yung uh, pagbibigay ng mga regalo o exchange gift. Yan. No? At uh, siyempre pag exchange gift, magpapalitan <laughs> lang kayo, no, ng regalo. So, ang pinaka the best na regalo natin natanggap ngayon ay hindi yung ginto o hindi yung uh, ano pa man na mga bagay, financial, uh, <laughs> furniture, no, trip to Hong Kong o trip to uh, mag-travel, no, o may gift card ka na natanggap kasi uso ang giving ngayon, no? At nawa yung giving, yung pagbibigay, hindi lang dapat ito ginagawa natin uh, every Christmas, kundi dapat ito ay uh, uh, ginagawa natin araw-araw. Kasi nga sabi, every day is Christmas, di ba? Uh, alam natin yung pinaka the best, pinaka greatest gift ay uh, is uh, Christ Himself, no? Yung ating Panginoon mismo, yun ang pinakadakila, ang pinaka Uh, dakilang regalo na ating natanggap. Diba? Kung tayo man ay nagbibigay, ito ay uh, parang ano lang to, uh, uh, yung ano, yung Maliit lang to eh, di ba? Maliit lang to. <laughs> Hindi ko makuha yung pinaka-exact na term, eh, no? Uh, tayo ay nagbibigay para ano lang to, yung pakikibahagi ka lang eh, no? Nakikibahagi ka lang sa mas dakilang uh, regalo na natanggap natin. Parang ano lang to eh, yung ating gratitude, di ba? Uh, parang uh, na ipinapakita natin na sa maliit na bagay, uh, dahil uh, tayo ay nagbibigay, no, bilang uh, pagkilala rin at uh, na may isang Diyos na mas nagbigay, no? Kasi ang binigay niya is yung kanya talagang buhay para uh, sa ano natin, no, para sa sangkatauhan. Yan. So hindi sa exchange gift, no, hindi yung nagbibigay tayo para exchange natin kasi uh, hindi natin <laughs> pwedeng uh, uh, palitan, no, <laughs> o hindi natin pwedeng uh, bayaran yung gift na ibinigay ng ating Panginoon kasi yung buhay niya, yung kanya ibinigay, no, para sa ikaliligtas ng sumasampalataya sa kanya. So hindi natin pwedeng ano yun, i-exchange gift, no. <laughs> Ito lang ay uh, parang uh, pagkilala natin, no, na kung paano ang Diyos ay ibinigay yung kanyang buhay, tayo rin sa simpleng bagay ay uh, tayo ay nakikibahagi, no? Tayo ay tinuturuan uh, ng Diyos uh, sa pamamagitan ng pagbibigay. Kasi napakahalaga po niyon, no? Kasi uh, the more tayo nagbibigay, the more tayong uh, nababawasan yung pagiging makasarili natin. Diba? Uh, yun ang gusto ng Diyos eh, mawala sa atin yung pagiging makasarili, yung nakasentro tayo sa sarili natin. Kaya tayo ay nagbibigay. Uh, tayo ay nagbibigay hindi dahil may exchange gift, no? Meron tayong tatanggapin, kundi alam natin ito ay ginagawa natin para sa Panginoon. At dahil ginagawa natin ito sa Panginoon, walang uh, tu- itutumbas na na, bali, na, na amount, di ba? Kasi ano yun eh, uh, ginagawa mo yun para sa Panginoon. Diba? At kung ginagawa natin ito bunga ng pag-ibig, uh, kahit anong simpleng bagay na yan, hindi yan matutumbasan ng ginto, no? Uh, siguro sa mga material ng mga, mga materialistic, sasabihin niya, hindi, eh, kahit walang pag-ibig, basta importante sa akin, no, may binigay, no? So, kung sa mga materialistic na bagay, so, pero sa ating na medyo mga, mga emotional, <laughs> pero tayo na mga medyo may pagka-sentimental, di ba? Oh, hindi, hindi mahalaga sa atin yung ano eh, yung, uh, uh, yung laki, no? Kundi mahalaga dun is uh, uh, binigay yun ng uh, hindi sila napilitan, kundi uh, binigay nila yun dahil na nagagalak sila, katuwaan nila yun at uh, bunga yun ng kanilang pag-ibig, di ba? Yun ang importante doon, eh, no? Pero kung sa mga material na mga, mga materialistic na mga tao, siyempre, uh, hindi naman nila minamind yun, no? <laughs> Di ba? Wala nila na minamind yun kung uh, binigay mo yun <laughs> masaya ka o hindi. Basta importante, natanggap nila, no? Pero sa atin, na medyo mga senti, <laughs> yan, mga senti, mga sentimental, yun. <laughs> Pero simple na bagay, masaya na tayo doon, na-appreciate natin, no?
Tapos uh, lalo sa Christmas na ito, alam natin yung pinaka the best na regalo na natanggap natin is yung uh, ating Panginoong Hesukristo, no? Yung kanyang kapanganakan uh, bilang uh, pagpapakita na uh, kayang ibigay ng Diyos, no? Yung lahat ng ating pangangailangan. Kasi nga, naibigay niya nga yung kanyang bugtong na anak, how much more yung pangangailangan natin, di ba? At importante rin siyempre sa Christmas, siyempre kumpleto yung pamilya natin. Uh, kahit mabigyan ka ng uh, ano, ano ba, may mga mga bata, may mga pamilya na mas uh, gugustuhin nila na kumpleto yung kanilang uh, pamilya kaysa sa marami kang handang pagkain, di ba? Kahit masasarap pa yung pagkain na nasa lamesa mo, pero kung hindi naman kayo kumpleto, hindi pa rin masasabi natin parang buo yung pamilya natin, no? Parang uh, meron pa rin something na kulang, no? Kasi may mga membro tayong pamilya na hindi natin kasama. So, uh, which is, makikita natin hindi yung kayang bayaran ng mga material, no? May mga bagay na mas higit pa sa mga material na bagay, sa mga masasarap na pagkain na hindi kayang bilhin ng pera, no? Yung kumpleto yung pamilya natin, no? Na magse-celebrate ng uh, Kapaskuhan, no? Uh, sa kaarawan ng ating Panginoon. So, dito mahalaga na naman dun mga kapatid, eh, no? May mga tao na sinasabi nila ba twenty-five ba talaga yung birthday ng ating Panginoon? Hindi naman, sa, sa totoo lang, hindi naman yun ang <laughs> importante dun eh. Di ba? Hindi naman importante kung saktong araw yan o hindi, no? Kahit lagay mo pa yan sa January, March o whatever, no? Kasi ang mahalaga doon is uh, sineselebrate natin yung uh, yung uh, malaking pag-ibig, no? Yung pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa atin na na kahit tayo ay makasalanan, kahit tayo ay nakagawa ng paglabag sa kalooban ng Diyos, patuloy yung kanyang pag-ibig nandun pa rin, no? At yun ay pinakita niya sa pamamagitan ng uh, uh, pagbibi, uh, pagbigay niya ng kanyang bugtong na anak, at ang ating naman Panginoong Hesukristo, pinakita niya yung pag-ibig sa sanlibutan pa, sa pamamagitan ng pag-alay niya ng kanyang buhay uh, para sa ating lahat, di ba? Ayun naman yung ano doon eh, ang importante doon eh, no? Uh, ating uh, pinahalagahan, no, na may may isang Diyos na nagkatawang tao na bumaba dito sa lupa, no? Nagkatawang tao, pinanganak, inialay ang buhay para sa ikaliligtas ng sangkatauhan na sas, natatalikod at sasampalataya sa kanya. Yun naman yung pinakaano doon eh. 'Di ba? Yun ang mahalaga doon eh, no? Yung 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 thoughts <laughs> yan.
Di ba? Hindi naman yung araw eh. Yung mahalaga doon mga kapatid, eh, inaalala natin. Yun yung pinakamano doon eh. Uh, ina-appreciate natin, pinasasalamatan natin bilang tayo mananampalataya ay pinasasalamatan natin yung araw na yon, di ba? Kasi eh, yun ay nagdulot ng, mati, ma, ng malaking pag-asa, malaking kapatawaran, uh, malaking uh, pagbubukas, no, ng Diyos ng kanyang pintuan sa ating mga makasalanan. Uh, malaking bagay yun na hindi kayang uh, palitan ng uh, salapi o kayamanan ng mundong ito. So, yun ang pinakamahalaga doon eh. Diba? Yung pinaka-greatest na regalo na natanggap natin is yung ang ating Panginoong Hesukristo. Diba? Uh, yun ang pinakamahalagang uh, regalo sa buhay natin. Na ang ating Panginoong Hesukristo is maipanganak sa bawat puso ng mga tao, no? Sa bawat puso ng mga tao is maipanganak yung ating Panginoon. Ikalawa, kung siyempre sa Christmas is kompleto yung pamilya natin. Yung uh, mga gifts na yan mga kapatid, ano lang yan eh, uh, uh, secondary lang yan, no? Ang mahalaga is yung presence ng mga mahal natin sa buhay sa araw ng, ng Christmas, no? Yung mga kaibigan natin, yung mga malapit sa atin, di ba? Na tayo ay nagsasama-sama, yung katuwaan, no? Yung ligaya, yung uh, kantsawan, <laughs> di ba? Yung mga kwentuhan, no? Hindi hindi maano yun eh, hindi hindi mabibili ng uh, ano material na mga bagay eh, di ba? Lalo dito sa Canada, minsan ano dito eh, uh, walang pakialaman tao dito. <laughs> Kaya balang-bala ka, mind your own business, di ba? Uh, kaya minsan pag nasa abroad ka talaga, mas mamimiss mo talaga yung Pilipinas eh. Diba? Kasi pag after ng trabaho mo, pag uwi mo, uh, marami kang maka, makik, makakapagkwentuhan, di ba? Yung mga barkada mo, yung mga kaibigan mo, di ba? Yung mga kapitbahay mo, makakapagkwentuhan kayo. O kaya pwede kang magpapawis, magbasketball o whatever, no? Para uh, makarelease ng, uh, ng pagod mo, no? Kasi marami, marami kasi ano talaga sa Pilipinas na hindi pa rin dito, talagang uh, pagdaan mo sa trabaho, uwi ka sa bahay. Siyempre, yun na, normal talaga yun. Uh, talaga ano ka, yung house, bahay, uh, bahay, uh, bahay, <laughs> bahay, trabaho, bahay, trabaho, bahay, trabaho, no? Kaya yung iba, parang ano, parang ang ano, ang tagal, ano, ang kaya makikita mo dito, lalo ngayon na nag-i-snow, no? Marami dito mga nade-depress, no? Kasi bakit kasi hindi, hindi rin sila makalabas, lalo kung yung mga may edad na, di ba? Hindi na sila makalabas ng bahay kasi nilalamig na. Eh, tayo nga medyo uh, young at heart pa eh, di ba? <laughs> Medyo Nakakatamad din gumala, lalo pag malamig, no? Kasi ang dami mong susuotin. So, pero makikita natin dito mga kapatid, yun ang pinakaano ng, ng Christmas eh. No? Yung pinaka-message niyon is yung pinakadakilang uh, uh, regalo na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Walang iba, no, ang ating Panginoong Hesus mismo. Yung, yung, yung sarili niya. Yun ang pinaka-the best na regalo na ating pong natanggap. Kaya palaga natin, celebrate natin ang Christmas na ito na may malaking pagpapasalamat sa Panginoon. Na ipagpasalamat natin, Lord, salamat na sa araw na ito, muli naming inaalala, no, na ang uh, dakilang pag-ibig na ipinagkaloob niyo po ang inyong uh, bugtong na anak, ng aming Panginoon Jesucristo, na sino man sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. No? So, yun ang isang dakilang bagay kasi tumanggap man tayo ng ma- mga malalaking bagay sa mundong ito, pero kung hindi naman natin natanggap ang ating Panginoon sa buhay natin, eh wala rin, di ba? Kasi sabi nga, ang uh, buhay ng tao, hindi yan nasusukat sa laki ng kayamanan. Di ba? At uh, maangkin mo man, ang sabi nga, maangkin mo man lahat ng kayamanan sa mundong ito, pag namatay ka, ano yung pwedeng ibayad mo para maibalik yung buhay mo? <laughs> Wala eh, di ba? At least, kung pag-aaral nandun tayo sa Panginoon, mamatay man tayo sa mundong ito, ay naka, makakaasa tayo na may naghihintay sa atin na buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan, hindi sa uh, kapahamakan, no? Hindi doon sa parusa, hindi doon sa paghihirap, no? Tandaan natin, dalawa yung buhay na walang hanggan. Yung doon ka sa heaven o nandun ka sa hell. Nandun ka sa ligaya o doon ka sa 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 lungkot, ano, sa sa kalungkutan, no, o hapis, di ba? So dalawa naman ano yan eh. At least ang uh, mahalaga doon is uh, tayo, sineselebrate natin itong Christmas na ito tungod dahil sa alam natin, no, yung uh, dahil ito sa dakilang pag-ibig ng Diyos, no? So nawa, uh, mga kapatid, Merry Christmas po sa ating lahat at enjoy po natin ang uh, bawat oras, sandali, no, nakapiling yung ating mga mahal sa buhay at uh, patuloy nawa ng Diyos ay kung naipagkaloob niya yung uh, kanyang bugtong na anak at ang ating Panginoon ay ipagkaloob niya ang kanyang buhay para sa uh, bawat isa sa atin. Ako naniniwala na kung tayo, tayo, patuloy tayong susunod at magpapailalim sa kalooban ng Diyos, sa kanyang plano, ako naniniwala na may mabuting mangyayari sa bawat isa po sa atin. No? May magandang mangyayari sa atin sa mga susunod na taon. Makakaasa tayo dun eh. Kapag kasama mo ang Diyos, uh, lahat ng bagay, ay ano na yan eh, piniprepare na ng Diyos yan eh. Diba? Uh, piniprepare na ng Diyos yan. Parang ano yan eh, uh, Yung kunyari, mga ninong-ninang natin dati, di ba? Uh, may mga ninong-ninang tayo na nagpre-prepare na yan ng mga regalo eh, no? Just in case na sinong uh, mga inaanak niya na bibisita sa kanya, meron ng ano, nakaprepare na regalo para sa kanila. So ang gagawin lang ng mga inaanak is uh, pumunta doon sa bahay ng kanilang mga ninong at ninang, di ba? Kasi kung di ka pupunta doon, eh, wala ka matatanggap. Di ba? Ganon din naman sa Panginoon eh. Para matanggap natin ano man yung mga pangangailangan natin, kasi lahat naman is nasa nasa kamay ng Diyos eh. Kasi sabi nga, walang tatanggapin ang sino man maliban na ito ay pagkaloob ng Diyos sa kanyang buhay. So lahat ng ating natatanggap, ito ay galing sa Panginoon. At syempre matatanggap natin yun kung patuloy tayo sa logic na ano is kung tayo patuloy na lalapit sa Kanya. Uh, magpapa i-acknowledge natin na kung wala ang Panginoon, without Him, we can do nothing. Di ba? So lahat ng bagay ay nagmumula sa Panginoon. So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless us all.